Welcome to welcome to our YouTube channel, and this is me, Kurt.
Hello! Good morning! Hello everyone! Good morning! Welcome to another vlog. So today is July twenty-five. Ayan. So napaaga ang gising ko ngayon. Tulog pa yung mag-ama ko. So i-share ko na din sa inyo guys. Ayan. Yes, may aircon na kami. So mamaya i-install siya ng Abenson. So ito lang yung available sa Abenson. Split type yung binili ng asawa ko and inverter na siya para makalas sa kuryente, makalas sa bayarin. And kaya kami nagbili ng aircon na din guys kasi sobrang init. Naawa na kami kay Kurt kasi hindi siya makatulog na maayos lalo na sa gabi. And lagi siyang pawisan. So natatakot kami baka mamaya masobrahan siya sa pawis tapos ubuhin lang din siya. Tapos kahit ako guys, hindi ko na kaya talaga ang init. So yung asawa ko, ang bibili niya dapat talaga is L G. So parang nagkakaubusan. Hindi siya naabutan ng asawa ko kahapon kasi, kasi kahapon nag-leave siya. So hindi niya naabutan <laughs> yung L G. So ito daw is maganda tong Condura. Ayan. Inoffer sa kanya yan ng Abenson guys. So yung price niya guys is okay lang naman kasi inverter siya and kahit mahal siya, okay na din kasi makakalas ka ng kuryente. Sobrang laking less na mangyayari kasi kung gagamit tayo everyday. Ang laking less daw, sabi. Kasi pag inverter, less kuryente. Ayan. Energy saver ka talaga. So, ayun. So, hindi ko siya pwedeng i-unbox, guys. Kasi ang magbubukas niyan is Abenson mamaya. Kasi nga sila yung mag-i-install mamaya. So, aabangan na lang namin kung ano oras sila dadating. So, ayan siya guys. Condura inverter and split type siya. So, ididikit lang siya sa, sa pader dun sa kwarto namin. Tapos yung, etong pinakamalaking to, ayan. Sa labas siya. So, hindi na siya kailangan pang magbutas-butas sa kwarto. So, kaya isa na din yung sa pinili ng asawa ko na, na ganun. Na split type siya. Yun nga lang, may kamahalan talaga siya. Pero, carry lang. Nag-ipon na naman namin yan. And, Tuwan-tuwa si Kurt. <laughs> Kasi makakaramdam na siya ng lamig. Kasi ngayon guys talagang sobrang init pa. So tingnan nyo naman yun, oh. It's seven A M Pero pawisan na ako, mainit pa. So yung mag-ama ko tulog pa sa loob. So ako ay magkakape muna. So tulog. So tulog pa yung mag-ama ko. So ako is magkakape muna ako guys. Ayan. Di pa ako nagsusuklay. Walang suklay-suklay muna tayo. Ayan. So babalikan kayo mamaya guys. Pag dumating na yung mag-i-install ng split type aircon namin, ayan, Condura yung tatak niya guys. So energy saver siya. Kasi inverter nga daw siya. So babalikan ko kayo mamaya guys.
Moments later, more moments later.
So, ayan na siya. I-unbox na. Ito yung sa loob na. Ayan siya. So, dito ilalagay.
Yung pinaka-kita niya. Yung haba. Kasi kailangan makakakuha sa
Eh, pwede naman itong tumabas na lang yung tawag doon. Yung itim na ito yung ano, tapos ito ita ikukunti sa itaas.
Ayun.
Tapos itaas na lang konti doon sa tapat ng ito di ba?
Wala nga instruction eh. Wala instruction.
Ayan na siya. Sineset up na siya.
Sige.
Ito, ito. Wala na kuya, di ka kasama. Pang-vlog lang to. Medyo maingay na. Pag malberta.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
So, ayan na siya. Ilalagay na siya.
Pep, mukha ha, Pep, mukha.
Ayan na siya. So, ilalagay na ang
Teka lang, baba. Okay.
aircon. Grabe, tigas ng ano. Ayan na siya, guys. So, ayan na siya.
Okay na, okay na. Oh. Hila.
Sa akin, kuya, sa akin. Okay. Dapat na! Tapos na!
Hila, hila.
Wala na.
Hila mga guard. Check mo. Check. Tama na, tama na, okay na.
Okay na, kuya?
Okay na.
Hindi pa sinungaling.
Okay na yan, kuya.
Opo.
Labas naman. <laughs>
Sige, paandarin mo na.
Ha? Ha? Panda rin na?
Wala na.
Grabe ang gabok.
Diyan na sa labas.
Wala pong mukha.
So, ayan na guys. Nailagay na yung ano, Condura.
Sis!
Pang indoor. Susunod naman yung pang outdoor. Ayan na siya.
Kuya, panday na daw.
Okay na, na-set up na.
Anong panahon yun mahal?
So guys, susunod na ilalagay ito yung pang outdoor na. Kasi tapos nang i-set up yung sa indoor. So, ayan. So, ito na. Nandito na sila sa labas. Ayan na. Labas naman yung sineset up nila. Ayan na.
Para design sa labas. Hmm, papalutin pa siya.
Ha? Yung ano, yung album? Pinabuhay na daw.
So, yun na siya. Ilalagay na ang pang outdoor.
Mama ka dalawa.
So, ayun na guys. Ilalagay na siya. So, ayun na.
Delikado pala yung
Alin, alin?
delikado. Tapos pagkatong ng delikado. Ang galing ng kapit ng delikado. Yung daming
Di ba tirang ina naman?
Hindi ko dalawa kung yung mga
Sabi ko sa'yo eh.
Okay, bye. Tama na, okay.
Sige.
Last bola. Bola.
Bakit nila ginaganon?
Flip test.
Ha?
Flip test.
<laughs> Hayaan mo na kuya, okay na.
Ano?
Ayan na.
Pero medyo may makikita kayo nagmumoist dito. Nagbabasa-basa. May makikita kayo medyo nagbabasa.
Ah.
Normal naman talaga. Huwag lang talaga yung maaagos. Kasi may, mainit dito, malamig yung dumadaan doon.
Barado na rin yun. Laban na, sa init sa lamig.
Kaya nag-adjust dito.
Na bumoy.
Lalo po dito sa
Yung mga problema sa drain, no? Yung libre ko ba na, no?
Malaglag pa. Last na yan, no? Last na yan.
Tapos na ko lang. Isang na, di ba?
<laughs>
Ito na kaya?
Oo.
Siya. Finish. Yan, tapos na. Breaker na.
Thanks for, thanks for watching guys, and, and subscribe. Bye-bye.